Tumaas na naman ang tubig guys and uh, sa hindi madadaanan ng mga light vehicles. So narito tayo ngayon, bumalik.
Sa bilag sa pagkakaroon ng mga batang ito.
So this is the third day na baha guys. Yung dulo doon mga siguro mga three hundred to five hundred meters, andoon ang tulay and andoon ang sapa. That causes the ano guys, nag-overflow yung sapa. Ito na nangyayari dito. Yung ayaw mag-take ng risk guys, yung mga motor ay uh, sinasakay na lang sa pick-up. For one hundred yata pesos. Guys, magandang hapon. Balik tayo sa Pagsabangan, Davao del Norte. Uh, tumaas na naman ang tubig guys and uh, sa hindi madadaanan ng mga light vehicles. So, narito tayo ngayon. Bumalik.
Sa bilag sa pagkakaroon ng mga batang ito.
So, this is the third day na baha guys. Three days na. So, this is now the situation in Pagsabangan Road going to Asuncion, going to Kapalo. Pilang tulak? Pilang tulak?
Singatos. Ikaw man ko, kwinta, kwinta. Ang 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 ang
Kahimtan riya sa Pagsabangan kay sa Tagalog.
Oh, lagi, mabangga ta. singkwenta ang tulak.
Pwede po singkwenta kol. Pwede pwede singkwenta niya. Lisod.
Kwinta, kwinta, kwinta. Kwinta. Punta one hundred.
Oh, na, na, na. Tulak daw.
Yan guys, guys, yan guys. Gol, gol, gol.
Guys, kung medyo takot ka, ayan, ang motorcycle ay kinarga na lang sa pick-up. Nagpapabayad din ang pick-up guys.
Malungan nyo kaila sa unahan, ma'am.
Yung ayaw mag-take ng risk guys, yung mga motor ay sinasakay na lang sa pick-up. For one hundred yata pesos. Sure yan, hindi yan titirik. Ayan oh. Negosyo pa rin.
Ay, kisa kisa kiya kon.
Mangayo po ng pick up, driver. Wala na.
Vlogger ka, Gol?
Mangayo po ng pick up.
Mangayo, mangayo.
Pila ya ha.
Mga one fifty, one hundred.
Uh, so makikita natin na kahit na may baha guys, kahit na may calamity, may negosyo pa rin. Yung mga batang yon, <laughs> fifty, fifty to one hundred pesos ang tulak kung titirik iyong sasakyan o iyong motor. Yung dulo doon, mga siguro mga three hundred to five hundred meters, andoon ang tulay and andoon ang sapa. That causes the ano guys, nag-overflow yung sapa. Ito ang nangyayari dito. So guys, dapat hindi padadaanan ito ng mga light vehicles, especially kotse and mga motorcycles. Pero may dumaan pa rin. So, pass at your own risk ito. Kung titirik, okay. Pag hindi titirik, mas okay.